Mga master, mga idol.
Ayun!
Ayun, vlog.
Good morning.
Dapat ma-upload yan.
Ah, ma-upload natin mamaya yan pag may huli tayo. <laughs> Inland, inland kami ngayon.
Sige, ikaw muna.
Kasama sila mga master, mga idol. Kuya Kim, saka si Master Alvin. Saka si, sir, pangalan mo sir?
Pasok, pasok.
Ah, Master Ivan. Eh, yung sa Alcor pala, no?
Sabi nila
Oo.
Oo, kasama natin.
pag ano, first time sila yung nakakadali.
Oo.
Kaya nga eh.
Mangbabangos kami mamaya. Kasama namin pinakamalakas na mga master, mga idol. Shout out, uh, Master Jetro, Kuya Edgar, Kuya Eric, shout out.
Shout out sa inyo.
Uh, Kaliskis, Sheraton Boys, Bakoko Hunters, shout out.
Umaga na. Andiyan na yung araw, oh.
<laughs>
Oo nga, eh, set up ng konti.
Oh, pa paliwanag na. May binabad na si Kuya Kim dito ng mga ano, pangmalakasang ano. Madilim. Oh, mga master, mga idol.
<laughs> Mga master, mga idol.
<laughs> Mga master, mga idol.
Anong araw?
Sabi kasi. <laughs> Ayun, nag- nag-i-intro na si ano.
Good morning mga master, mga idol.
Sa mga master, mga idol. <laughs> Nag-i-intro na.
Dito kami, dito kami ngayon sa ano, sa Inland Sea.
Ayun, good morning, good morning. Good morning sa lahat. Uh, maliwanag na. So, start na tayong mag-jigging. Ah, so, sana maswertehan tayo ngayon. Padali ng magandang good size na isda pang uwi. Medyo malamig-lamig pa rin, mahangin, pero kaya lang. Dito kami sa inland. Uh, babaka sakaling may magandang isdang madali ngayon. So first cast natin sa jig, forty grams yung gamit natin. Sana may madali tayo. Medyo mahangin ngayon. Dito tayo sa gilid. Baka sumabit tayo dun sa mga nakababad na linya. Medyo ano, malalim, high tide pa. Pababa pa lang yung tubig. Nandito kami sa ano, tinatawag nilang dead spot sa inland. Sana dito tayo swertehin, makakuha ng magandang size na isda. So second cast tayo. Pakiramdaman muna natin, palabugin ng konti yung jig. Baka may ma ano tayo sa ilalim, makahamur.
Malakas yung current eh, kaya matagal lumubog yung jig. Nakita ko yung ano, kuluan ng mga bangus. Medyo malayo pero kaya tayong abutin ng hagis. Hagis natin. Ah. Ayun oh. Oh. <laughs> Sabit ko lang isang beses. <laughs> Wala. Wala, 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 wala. Andun yung kawan. Huh, oh, saan kakapagod. Andun yung kawan ng mga bangos. Ay, pagod. Kita ko rin sa wakas yung bahayan nila. Ayun, <laughs> hagis natin ulit. Baka andun pa. Andun yun, marami. Ayun. Ala, bira. Kahit anong matamaan. <laughs> Wala pa rin eh. Walang matamaan. Putang ina. Ayun o. Kita ko ulit yung mga nandito mga bangos, hindi ko matamaan. Aan. Sayang. Hindi na puruhan. Kasata yung kaliskis nun. <laughs> Hindi, hindi, hindi matablan. Ayun. Oh, fish on. Fish on. Fish on. Fish on. Bangus on. Bangus on. Natamaan ko rin. <laughs> Kapagod.
Ah, bangus mo, huwag ka na matatanggal. Huwag kang matatanggal. Oh. Huwag kang matatanggal. Eh. Oh. <laughs> Ala. Ala. Huwag kang matatanggal. Atras, atras. Atras abanti. Oh, huwag kang matatanggal. Ala, ang lakas. Ang lakas. Susang gala. Oh. Ala. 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 Ang lakas. Ala. Ay, wala. Andyan pa. Akala ko nakawala. Ala, sige. Pusang gala. Huwag ka papuputol. Ala. Ang lakas. <laughs> Oh, grabe, kakapagod. Ang lakas, grabe. Ayaw sumuko. <laughs> Oh. Grabe. Oh, ayaw sumuko. Oh, sige na. Kakapagod na. Oh, sayang. Malakas pa to sa lapis ah. Ayaw mapagod. Oh, grabe. Ang laki. Oh. Ay, sumuko ka na. <laughs> Sumuko ka na. Ah, busog lang kuya. <clears throat> Nubos na ako ng laway. Ah, ang lakas. <laughs> Grabe. Hilahin ko lang dito. Ay, sumuko.
Ah, lalaban pa. Ang dami. Ang dami, ang dami. Sir! Sir! <laughs> Pa papunta dito. <laughs> Baka matamaan ka ng hook. Oh, baka matamaan ka. Sa hook, hook. <laughs> Malaki nga, oh. Ayaw sumuko. Kanina pa, ayaw pa sumuko.
Ayun pala yung gumagano kanina daw.
Oh, lampasan mo ng hagis tapos hilain mo para matamaan ng treble hook. Oh, lampasan mo ng konti. Tapos retrieve mo agad ah. Oh, sanggala, ayaw sumuko.
Laki.
<laughs>
May huli yung kanya.
Kaya ngayon dito. <laughs> Ayaw sumuko ang pusang gala. Akala mo puputol. Uy! Sumuko ka na! <laughs> Ah, grabe. Oh, ayaw sumuko ang pusang ina. Oh, sakit na ng kamay ko. Grabe. Ayaw mapagod. Sige, pagod. Pagod ka lang dyan. Tagal mapagod niya. <laughs> Tagal mapagod ah. Grabe, ang tagal mo mapagod. Mapagod ka na. <laughs> Ako yung napapagod sa'yo, pusang gala ka. Walang yaka. Ah.
Sige na. Sumuko ka na. Sumuko ka na. <laughs> Oh, ayaw mo sumuko eh. Ang laki. Ang laking bangus. Ayaw pang sumuko. Grabe. Allah, malungkot na. Matanggal. Patay, ang lakas pa. Nangawit na yung kamay ko. Ay, grabe. Wala dito, ang dami. <laughs> Sa harap lang. Grabe, ayaw sumuko. Unang strike natin to ng bangus. Unang bangus din natin to. Kung sakaling mailand natin to. Huwag sanang mapuputol. Ah, ang lakas eh. Ayaw pang sumuko oh. Wala na. Dito ka na, huwag ka na doon. Dito ka na. Ayaw pang sumuko eh. <laughs> Oh, malapit na sana eh. Sige. <laughs> Natamaan sa ano? Huwag ka dyan, huwag ka dyan, ma'am. Huwag kakabuhol dyan. Oh, bangus o lapis? Ay, bangus na. Oh, ang laki. Ang laking bangus. Wala na siyang kawala. Tinamaan siya sa bibig. Huwag ka na doon. Dito ka na. Tinamaan siya sa bibig pala. Kaya di nakawala. Kaya pala ang lakas. Hawakan ko nga yung ano. Dito ka na, huwag ka na doon. Ay, pusang gala, natanggal. Uy! Uy, <laughs> huli ka dito. <laughs> Putang, natanggal, pusang gala. Naku. <laughs> Ako tayo, natanggal.
Ay, nako, natanggal. Walang yato. Malapit ko nang mailand. Naka-unhook pa. Tosing na to. First bangus sana natin yun. Nasaan na kaya sila? Bumalik na kaya? Nawala na. Sayang. Puso. Aha. Ha. Yo. Fish on, fish on. Fish on ulit. Ah. Sige. Sana huwag kang makawala. Second strike natin to. Second strike. Kakapagod. Kakapagod. <laughs>
Tignan mo.
Pangalawa na to. Yung una, malapit ko ng malad. Nakawala pa.
Kahit ako doon, nabaluktot yung baluktot yung swivel ko eh.
<laughs> Ah, ganun.
Naunat.
<laughs>
Meron ba ulit?
Ha?
Meron ulit. Dito.
Ha? Na-strike ulit. Ang layo pa. <laughs> Ah, kakapagod. Kakapagod. Grabe. Ay, kawala. Sus, sayang. Sayang ang pusang gala. Nakawala na naman. Ay, yun, naputol. Ah, naputol. Grabe, ang lakas.
Yun, palit setup tayo. Nag palit ako ng five thousand reel series. Tapos makapal na line. Kasi dalawang beses na nakawala yung isda natin. Yung una, na-unhook. Pangalawa, naputol na yung linya. Hindi na niya kinaya. Hindi na kinaya sa lakas ng ano, bangus. Grabe. Sobrang lakas pala ng bangus eh. Lakas pa sa nakala ko. Andun, ang dami dun. Nasa pa yun? Mas malakas pa sa lapis. Walang sinabi yung lapis dito sa bangus. Hanapin natin ulit yung ano, kawan. Asan na yung bangus, sir? Nawala? Fish on. Fish on. Sige, laban tayo dito sa setup na to. Kaya mo pang putulin to. Sige. Ah, dalhin na kita sa lalim. Sa mababaw. Tigas ka, ha? Tigas ka. Wala nang laban-laban. Ah, gusto mo ng ano, ha? Ah, wala nang laban-laban. Sige, oh. Lumaban ka dyan, oh. Dalhin na kita sa malababaw. Ah, putang ina, tanggal. Ayun, tanggal. Sige. Gusto mo ng laban-laban. Wala nang laban-laban. Grabe. Ang laking bangus. Nadali yata ito niya, no? Master Alvin. Tayo naman kanina. Napaka-intense ng laban. Apat o limang strike ata ako ng bangus. Dalawang beses muntik ko ng mailand. Yung una na-unhook. Pangalawa, naputol yung line ko. Hindi na kinaya. Kaso mga sumunod na strike, na-unhook na. Hindi ko na kasi pinalaban. Diniretso kong hila pero wala. Wala. Ang lakas, grabe. Ayaw sumuko. Walang sinabi yung lapis dito. Ang lapis, pailang talon-talon. Pagod na. Bangos, sos. Left and right. Ako, left, right, left, right na. Ayaw sumuko. Ang lakas pa. Laki pa naman, oh. Mga ganito yung bangus dito sa, sa inland yan. Ang laking bangus. Ano mo? Ito yung boots, oh. Halos ano? Tatlo. Mahigit. Tatlong ano, sukat ng boots. Grabe.
Kaya nawala bigla yung ano, kuluan ng mga bangus. Grabe, grabe kanina dito. Lahat yan. Kuluan, bangus. Biglang nawala. Baka bumalik mamaya. Yun yung inaabangan natin. So habang uh, nag-aantay ng kuluan ulit, pahinga muna tayo. Mag-ipon ng lakas. Grabe lakas ng bangus eh. Napaka ano, nakakangalay sa, sa mga kamay. Tagal sumuko. So, i-rest back natin yan pag may kumulo mamaya. Bumalik yung mga bangus. Andito lang. <laughs> Buti nagising to. Andito, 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 andito bumalik. <laughs> Sorry ah, masyadong excited kasi. Kaka-intense kasi yung bangus eh. Uh-huh. Tumaan, tumaan. Hindi nakuha. Yun. Nawala. Tinamaan sana. So, uh, ayun na. Nawala na yung ano, kawan ng bangus. Hindi na bumalik. Sayang. Hindi tayo naka-land ng bangus ngayon. Buti pa siya, no, Master Alvin. Shout out sa'yo, sir. Dalawang bangus, oh, lalaki. So, grabe. Buti yan. Sa atin kanina siguro mga limang strike na yun. Yung isa, yung unang strike, muntik ko nang ma-iland yun. Wala. Sobrang lakas, naka na. Na-unhook. Tapos pangalawa, naputol. Yung mga sumunod, puros na unhook na. Sayang, pero magandang laban, na lakas, grabe. O di bale, baka makabalik tayo dito next week. Bawi tayo. Paghandaan natin yung ano, setup ng bangus. Titibayin pa natin lalo yung ano, mga rig natin para hindi tayo masayang. Eh, di bale, baka babalik pa naman ulit yung ano. May oras pa naman. Medyo mahangin-hangin na. Baka bumalik ulit kahit dumaan lang. Masabitan natin. Meron na ata oh. Bumalik na ata sila ngayon oh. Meron atang kumulo dun oh. Ah, wala.
Wala pang kulo. So, abangan pa rin natin yung mga bangus, baka bumalik dito. Ay, pag bumalik sila, ha, tirahin natin agad yun. Humahatak si Master Alvin, oh. Malaking bangus siguro itong nadali na to. Ano? Humahatak, ayaw sumuko. <laughs> Master Kim! <laughs> Safety na, naka, nakailand ng isa. Ano, humahatak oh, humahatak oh. Nawala bigla yung kuluan eh. Humahatak, humahatak. Laki, laki. Ayun, ang laki, ang laki. Uh. Kamayin ko na ha. Ayun, ito na yung bangus. Lalapitan na natin. Dadakmain na natin. Safety first, safety first. Safety first. Safety first. Ah! Ang laki, grabe. Doon mo na sa ano. Ito na. Ingat ha. Patalsikan ka sa hook. Ang laki, grabe. Ang bigat.
Woo! Landed!
Woo! Sir, pangat, pangat, pangat.
Oh, malapit na oh.
Ka, ingat lang sa jiga, matalsikan ka. Woohoo!
Woo!
Ang laki, sobra. Grabe.
Ah, nasira na yung ano ko.
Buti ka pa, nakakaland ako, hindi. Ka, nakalimang, ano na ako, sa unhook. Siguro sa,
Plano. Anong gamit mo?
ito lang. Pangalawang rig ko na to, yung una, maganda sana yun, i, naputol.
Ito. Ito, yung maganda to yung ganito oh.
Oo nga, oh, yung ano.
Maganda nga yan. Mm. Nasaan sila?
<laughs> Ayun oh. Lakad yayamanin yung tropa mga master, mga idol. Ang laking bangus, sus, grabe. Mas halos kalahati ng katawan mo, no? Oh, grabe, ang laki. Power.
Ayun oh. Kala nyo huli ko to? Ayuda lang to. Wala akong huli.
Malaki pala dito banda kasi ano?
<laughs> Mga master, mga idol. Salamat kay Master Alvin. Shout out, Master Alvin. Ang laki. Ayuda lang, ayuda, okay? Okay? <laughs> Mga master, mga idol. <laughs> Thank you.
Ayuda.
Okay.
Hanggang sa muli. Paalam!
Always be happy. <laughs>
Cellphone mo ah.